Yo, what's up mga Popo? It's Popoys Motovlog here. Ngayon, nandito tayo sa Motorcycle City dito sa Commonwealth, Quezon City. Kaya samahan ninyo ako sa loob at tignan natin kung ano yung mga binibenta nila mga motorcycle. Okay, so ito yung adventure ko for today's video. Kaya tara, samahan ninyo ako. Let's go! Yo, tara, pasok tayo. Hi sir! Hi po ma'am. Yun. So first time ko dito sa Motorcycle City. Taga dito lang tayo sa Fairview pero nadadaanan natin to kaya papatulong tayo kay sir. Sir, ano po ba yung mga usually na binibenta dito sa Motorcycle City dito sa Commonwealth, Quezon City?
Most likely yung mga nabibenta namin dito is CF Moto, KTM, Kawasaki, Suzuki, Yamaha, and ano ba ba? Ayan, yung mga scooters.
Mga scooters yun.
Most likely mga big bikes talaga yung nagiging kilala si Motorcycle City when it comes to motorcycle na binibenta.
Alright sir, so mayroon akong mga nakita dito sir. Pa-assist tayo kay sir, tara. Yun sir, ito sir, yung mga motorcycle na to, ano pong brand ng ano to sir? KTM po.
So ito po, itong naka-stand dito sa taas, ito po ay KTM RC 390. Year model niya po is 2021, ay 2022, acquired for 2021. So ito po kasing KTM na to is racing edition or special edition kung tawagin.
Solid oh.
Since ito po kasi is naka-Akrapovic na siya, hindi na po kailangan ipalitan ng pipe. Tawag dito, then meron na din po siyang ganito sa dulo, sa handlebar niya, sa throttle niya. Yun. Then, total upgrades kasi sa unit na to is 56,000 and almost na din.
Okay.
Then, ito naman, Husqvarna, sister company lang po din po yun ng KTM.
Okay.
Then, ito po ay 200cc, 198,000 ang presyo niya. And then, meron din po siyang 400cc, no?
Solid oh.
Svartpilen Husqvarna 401 naman po tawagin niya. Then, yung isang category naman niya, yung parang, tawag dito naman, tawag dito sa gantong motor, nakalimutan ko. So, ito, 401, Vitpilen naman siya.
Okay.
So, same price lang naman din sila ng 400, 325 po.
How much po sir yan? Parehas na sila dito.
Ng 400cc po ng Svartpilen.
Ay, ng 400. Okay.
Then, pinagkaiba lang nila syempre sa looks, then sa seating position po nito.
Okay.
Then, ito naman yung adventure ng KTM, 338,000 naman po siya.
So solid. Oo. Wow.
So, yan, maganda to sir, mga pang long drive.
Yun nga sir. Nakikita ko to sa mga adventure, mga pang ano,
Yes sir, kung mahilig po kayo sumali sa mga endurance, so eto po, medyo yung recommend tong Adventure 390 ni KTM.
travel. Ay pwede.
Since adventure type po siya, nakaka-relax po yung pag-drive nyo dito sa motor na.
Oo. Tapos may nakita ako dito ito. So pwede po lahat dito ng motorcycle ng installment or may selected lang.
Yes, hindi, oh, po, pwede naman tayo cash or pwede naman sa cash and installment basis po.
Okay.
So if ever na employed ka, ang kailangan mo lang Naman i-comply is COE. Kapag mga big bikes po, no, COE, 3 months latest bank statement, and two valid IDs naman, and with your ano po, spouse kung married po tayo, or meron po tayong current na kinakasama na living partner.
Okay.
Then kapag business naman po, syempre same lang naman din, ang pinagkaiba lang naman po doon is yung proof of income mo na COE, from COE, kung self-employed naman po is business permit or DTI naman po.
Alright. So may nakita kasi ako dito. Ito yung price niya, sir, no? SRP, 338,000.
Yes, opo. So, bali sir, ito po yung breakdown ng need nating bayaran. So, yung total cash out po is 104,274 po.
Yun yung kailangan na pang down niya.
Yes, ito po yung pinaka-minimum down payment natin po dito po sa Adventure 390.
Okay.
So, ito po yung magiging monthly amortization niya.
Napaka-solid.
Ito po yung 1 year, 2 years, and 3 years po.
Okay, so maraming salamat, sir. Tapos, punta naman tayo dito sa kabila. Yan. So, napaka-solid ng mga motorcycle dito, mga kapopoy.
So, ito sir, share ko lang din. Ito yung bago ngayon, NK 800. So, ngayon sir, wala kasi kami ngayon yung 450, no?
Wow.
So, na-sold out na po kasi siya. Then, kasi kaka-deliver lang na ito last week. Pero syempre, hype na hype ngayon sa mga ating mga buting rider na yun, gustong-gusto nila yung 450 NK since yun po yung bago ngayon. Parang siya na yung naked bike ni 450 SR ngayon. Unlike before na NK 400. So ngayon, meron na po ni-launch CF Moto na 450 NK. So wala lang tayong ano ngayon na unit.
Stock.
Oh, kaya di natin mapapakita. Pero ang presyo niya is 268 something yung presyo niya.
Wow.
Ito sir, tawag dito, halos same sila ng looks ng 450. Ang kinaibahan lang niya is yun nga, syempre yung laki and also ditong panel gauge niya. So sa NK 800 kasi parang tablet yung panel gauge niya.
Yun, no? Solid.
5 inch po ang ano niya. Then nakalimutan ko lang yung ano niya, centimeter niya dito.
Ganda pa ng kulay. So, meron pa rin bang ibang kulay to, sir?
Yes, two variant lang po yan sir.
Oh, ito.
Ito po yung black color and meron po yung white sir.
Oo. Okay.
So same lang as din po sa 450 NK na meron din po two dalawang color lang. Yung colorway niya is white and blue. Isa naman po is black and white naman.
Okay, so yun, maraming salamat kay sir dahil na-explain sa atin yung mga big bikes ngayon. Hindi pa tayo familiar sa mga big, big bikes kaya si sir, ano pangalan niyo, sir?
Christian sir.
Yun, Sir Christian ng Motorcycle City dito sa Commonwealth Branch ay handang tumulong sa atin para ma-explain ng mga motorcycle dito. Tapos may nakita rin ako dito, sir, ito. Ito yung classic bike po ba, sir?
Classic scooter po.
Classic.
Ito naman po is Kymco Like. Presyo niya po is 139,000. So kung naghahanap po kayo ng mga affordable 150cc na scooter type na classic, I go for Kymco Like na 150 po.
This one. Oo.
ABS din po yan sir. Yun po.
Ito po yung looks niya.
Ganda oh. Para na rin Vespa talaga yung dating niya, no?
Yes, opo. Pero syempre, mas
Mas expensive talaga yung isa.
mahal lang kasi sir si Vespa. Syempre, Italian brand kasi siya. And then, yun, kung gusto mo naman din sir, mas mura pa, meron po tayo ditong Panarea. Benelli naman po siya.
This one. Okay.
Classic Scoot din naman din po siya.
Okay.
No, so pwede din siyang ipantapat sa mga Vespa and mga Fazzio kung familiar din po kayo. Then, yun po, may mga scrambler type din naman po kami dito sir ng motor, no?
Mas, yan.
Na, ito nga po, 200cc Benelli.
Solid oh.
Motobi po.
Parang classic bike na rin siya, sir, no?
Yes sir, opo. Para siyang mga cruiser type na bike na mga lower CC, para kamukha niya yung Vulcan, no, na motor.
Oo.
Kung familiar po kayo sa Vulcan S ng Kawasaki 650, ay gantong-ganto rin naman po yung style na or yung seating position ng motor na yon.
Yun. Tapos sir, meron akong isang napansin dito. Ito. Anong motors, anong brand ng Kymco?
Kymco sir, Kymco AK550. So kung familiar po kayo sir kay AK550, yung bagong launch po sir ni Kymco before nung Makina Moto this year, meron po yun sir yung parang premium kung tawagin. At also kasi sir, ito yung older model eh. So kung familiar po kayo kay Boss King ng Team Payaman, siya po yung unang nagkaroon po nun dito sa ano. And brand ambassador din naman po siya syempre ng Kymco. Din po.
Yun. Tapos sir yun, ilang cc to sir? And tapos how much po yung...
550 po siya. 569,000.
Wow. <laughs> Yun, napaka-solid mga kapopoy. Salamat sir.
Pwede po siyang pantapat sa T-Max.
Oo nga eh, kamukha rin ng ano, ng T-Max talaga.
Oo, ng T-Max. Opo.
Tapos dito naman sa may bandang kanan, 155 sir o 150?
Yan sir, yung mga sniper po. Yan yung mga, opo, 155.
155. Ito sir, G MT-15.
And MT-15.
Ito, medyo familiar ako dun sa naririnig ko lang sa mga vlogs or motovlogs. Then, Mio 125, Mio Gear. Ayan, familiar na tayo dito.
Ito sir, si Mio Gear ngayon is meron po siyang promo ngayon.
Yun.
79,400, only for only 79,400. Meron po siyang tawag dito, promo ngayon na Aqua Plus and also yung game bag. Meron din siyang game bag ngayon sir na promo. Even sa cash or installment, meron po siyang
Yun. So, isa, dito lang yung sa branch na yun, sir, o sa lahat ng Motorcycle City branch?
all over the Motorcycle City branches po.
Alrighty. Tapos dito naman yung Suzuki Ave.
Avenis po.
Ayun, eto.
So, kung naghanap naman din po kayo sir ng scooter type na mas malaki yung mga storage, ano, pwede po tayo dito sa Avenis.
Scooter tayo.
No?
Yun.
So, sobrang laki po ng ano niyan, ng storage niyan, yung compartment niya.
Ilang cc po ito, sir?
125 sir.
Then how much po, sir, yung...
79,400 eh.
Okay, so tingin ko parang hindi sila nagkakalayo ng ano ng lab natin, Honda Click. <laughs> Yung gamit natin yan.
Oo, yan yung Honda Click.
So parang Honda Click yung ano niya, yung mga kasabayan niya. Then ito sir, ito medyo na ano ako dito, parang solid na solid to. Ano po bang motorcycle?
Yes sir, V-Strom 1050, Suzuki po yan sir. Siya po yung adventure type po na 1000cc po ni Suzuki.
Solid. Oh. So Kung gusto niyo ng mga adventure tatlo tsaka mga long ride, ito tingin ko parang pwedeng pwede to.
Then meron. Yes.
Kahit sa endurance din, sir, no?
Yes sir, opo. Kahit mga MRC 650 sir, pwede pwede din yun sa mga pag nagmahilig po kayo mag-endurance, mag-rides, kasama po yun ng mga asawa natin. Then, pwede pwede po yung mga ganitong motor.
Eh, so how much po, sir, ang motorcycle na to, sir?
859 po sir.
859,000. Okay. So, ano? So meron pa po ba, sir, dun sa mga...
Meron pa po sa taas.
Then, okay.
Kawasaki model po. Sige po.
Okay, so punta tayo sa taas mga kapopoy. Let's go.